Okay, magandang araw mga ka-idol. O, panoorin natin ang live ng pag-speech ni PRRD sa Cebu. So, translate natin sa Tagalog dahil Bisaya ang kanyang salita dito. So, para naman maintindihan ng mga kapatid nating Tagalog.
Magsugod na ta.
Ha? Hala.
Kayo,
Mga kapatid, mag-umpisa na tayo, sabi ni Tatay Digong.
maupo po kayo. Kindly sit down.
Mga kapatid, mag-umpisa na tayo, sabi ni Tatay Digong.
Kadaghang bantao.
Oh, ang dami daw tao. Nagulat si Tatay Digong.
Mga taga Davao mo, no?
<laughs>
Kanang, ano ba? Ako ba, kalit-kalit ni nga biyahe kay nihangyo si Jun Ibasco
Mga idol, biglaan lang daw ang pagbunta niya dito sa Cebu dahil hiling ito ni Jun Ibasco.
nga oy tigplano sa among mga schedule. Apan nga rin murag ni kalit ni og iyang gihangyo unya nisugot ko. Usa ra ko kaadlaw dire pagkahuman ug naa ko'y makit-an nga gwapa,
Bigla-biglaan lang daw to, guys.
muuban na lang ko sa inyo, ha.
Ha?
Mga idol, si Jun Ibasco pala ang taga-schedule ng kanilang mga lakad mga idol. At ito ay biglaan lang daw nahiling to ni Jun Ibasco. At isang araw lang daw dito si Duterte, pero kung may makita daw siyang babae ay sasama lang daw siya sa kanila. <laughs> Joke lang yun niya mga idol.
Pero paminaw ra mo.
Ayun, makinig daw tayo mga idol.
Niadtong unang panahon,
Nung unang panahon daw mga idol.
natawo ko 1945, unya ang negosyo kaayo diri Cebu bag-o lang nahuman ang giyera. So ang mga abogado nga re daghan
Isla din kali shoutout.
kay bag-ong construction tanan, pirma, building permit, kontrata. Ang akong papa murag na salipsay siya kay dili Sabot ang iyang kita para sa iyang expected nga pamilya. So nibiyahe mi sa Danao, sa Mindanao.
Taong 1945 pala mga idol, pinanganak si Rodrigo Duterte sabi niya. At saka dito sila nakatira sa Cebu. Pero yung negosyo ng kanyang itay ay hindi daw siya satisfied sa kanyang kita. Kaya pumunta sila ng Mindanao at doon manirahan.
Kanang Davao niadto 1950, lasang pa na. And I could remember nga sige mig pamutol sa kahoy para sa lugar nga space, espasyo para tindugan balay.
Taong 1950 mga idol, ang Davao pala ay isa pa palang kagubatan. Kaya magputol sila ng kahoy para mapatayuan ng kanilang mga bahay.
Baya sa paningkamot sa akong amahan na Bisaya o akong inahan taga-Agusan, nilambo ang among kinabuhi.
Dahil sa sipag at tiyaga ng kanyang mga magulang, ang kanilang buhay daw ay lumago, sabi ni Duterte mga idol.
Kay abogado man akong amahan, trabaho siya sa gobyerno, kauban sila ni Almendras, pagkahuman nagbulag sila kay di lagi suficient ang sa gobyerno.
Ang kanyang ama daw ay attorney at nagtatrabaho sa gobyerno kasama si Attorney Almendras.
So lawyering, paingnon pa, mo iyang trabaho. Nahimo siyang gobernador, duha ka termino sa Davao.
Ang kanyang ama daw ay pag-attorney ang trabaho at saka naging gobernador ito sa Davao ng tatlong termino.
Tulo di ay. Tulo ka termino. Tiguang na tangyawa.
Haha, nagalit siya sa kanyang sarili mga idol dahil makakalimutin daw siya, matanda na daw siya.
Ayaw gyud mo pagtuo ang akong utok pareha ni adto. Ang utok nako karon mura og O sa tanaw nimo, nagpilit-pilit na murag latik. Sa di na gani ko maka hala, pero makakita ko gwapa.
Ayun mga idol, nag-joke na naman si Tatay Digong. Sabi niya na hindi daw tayo mag-expect sa kanyang utak na hindi na katulad noon. Sabi daw niya yung utak niya ngayon ay madikit na parang latik. Pero pag makita siya ng babae ay gagana ito ng maayos.
Pero pag sa balay, maglagat lang akong mata, kay retired na ko eh. Dako-dako po ng akong retirement kay dako, dako, dugay ko sa gobyerno. So, pero muna, maglagat lang ko. So, mga tukog mga SM, pero tinted man ang akong sakyanan, di na ako, tanaw lang ko sa ihap. Tanaw ko sa mga babae nga di na gyud nako mahikap. Hantod ko na.
Sabi niya mga idol, manonood lang daw siya sa mga babae. Lalo na pag pupunta siya ng mga mall, titingin lang daw siya na mga babae na hindi na niya mahawakan kahit malaki na ang kanyang retirement. Hanggang sa tingin na lang daw siya.
Kanang kutob ko na oh, mura. Pero kung tanawan ko, lain ilang naong, pero kay ang akong kinabuhi para ra gyud sa mga gwapa. Kaning mga laki, labi nagpangag, padaplin mo diha. Di mangutag doon nga wa. Bitaw,
Sabi niya mga idol, sa pagtingin daw niya sa mga babae, iba't iba ang ganitong mga mukha. Pero ang kanya daw buhay ay para lang daw sa mga ganda. Ayun.
lain pa ato. Nibiyahe gyud ko karon. Gituyo ko ni kay gusto kong makig ila-ila ninyo.
Sabi niya mga idol, ibahin na naman natin ang istorya. Sinadya ko talaga pumunta dito para makipagkilala sa inyo. Sinabihan niya taga Cebu mga idol.
Ani baya lang ko, nahimo kong mayor, 3 terms, Nya, dagan ko congressman kay di ka naman kadagan. Pagka man ibalik ko pagka 3 terms na pod, mo nang ako pinakadugay nga mayor sa Davao. Tinuod lang.
Sabi niya mga idol na siya daw pinakamatagal na mayor sa Davao. Naging 3 terms na mayor sa una at naging congressman. Pagkatapos bumalik siya na maging mayor at natapos rin niya ang 3 terms.
Ang niuban sa akong amahan, kadaghanan diha sa Danao. Pag-migrate sa mga akong papa, sunod to mga taga Danao. Munang daghang taga Danao nga Bisaya sa Davao. Oh, Mayra. Guyuron ta ka.
Sabi niya mga idol, sa Davao daw marami ang taga Danao Cebu dahil nung pag-migrate ng kanyang ama sa Davao, marami ang sumunod na taga Danao Cebu. Kaya maraming taga Danao Cebu sa Davao City mga idol.
Munay istorya ba? So karon okay, politika man murag ambot sila yung himong leader. Mga tao gara po Duterte, Duterte.
Dito mga idol, sabi niya, dahil politika ngayon, ginawa daw siyang leader at saka mga tao magsisigawan daw ng Duterte, Duterte.
Ayaw na lang ko kay dili na ko makabalik sa politika. Mubalik ko pagka-mayor sa Davao. Oh, so pag pohon maluoy ang Ginoo ug modaog ko, maabot pa mong pila ka makarga mo usa ka barko. Adto pag Davao.
Sabi niya mga idol, ayaw na niya maging leader dahil hindi na siya pwedeng babalik. At saka babalik siya pero para maging mayor ng Davao. Kaya kung mananalo daw siya soon ay kukunin niya ang mga tao at papasakayin ng barko mga idol. Parang joke talaga to mga idol, oh.
Ato, wabitaw, agato mo Davao, ug mawala mo, ba mo'y kwarta, dili wa ko magbugal-bugal mo. Ingna nga pulis nga nawala ko, taga Cebu ko. Unya, paanhi man ko ni Duterte.
Na ingnang pulis nga ikaw day akong bodyguard, mientras tanto ni ako sa Davao.
Pag pumunta daw tayo ng Davao mga idol at mawawala tayo, lapit lang na tayo sa pulis at sabihin natin na pinupunta ako na ito nito Duterte, saka ikaw ang magiging bodyguard ko ngayon.
Kanibang abilidad sa administrasyon. Ako, 83 years old na ko, gusto na kong muhawa na mo pahuway na. Pahuway ka na nga, pahuway ka na. Nag-ampo gani ko nga naikilat upat ka buok na. Gikan ninyo maris ako. Bitaw ang politika banggod, panahon na yung mapahuway ko. Ang kadaot, nagpugos ko tungod sa karong pinaagi sa gobyerno.
Sabi na naman niya mga idol na 83 years old na daw siya, pagod na daw siya, gusto na niyang magpahinga. Pero dahil sa administrasyon ngayon, sa panggobyerno ngayon ay napilitan siyang bumalik sa pamumulitika mga idol.
Alam mo, si Mr. Marcos is veering towards a dictatorship. Mopusta ko sa inyo, dili na manaog pagkahuman sa iyang termino.
Hello.
Pareha na iyang tatay, magkagubot punta. Because ang iyang buhaton, mag-declare na martial, pareho sa iyang papa.
Hello.
O, bawa pa martial law, why election, siya na po mo ilis. Iya kami itong ibuhat sa iyang tatay.
Hello.
Di po siya naog. Lisod na siya. Pero munang kamo makatilaw mo gubot. Timanin ninyo na. Pareha sa martial law niya. Pero kamong mga sundalo o pulis, paminaw mo.
Hello.
Ito na mga idol, ito yung sabi niya mga idol, oh. Si Marcos daw, pagkatapos daw ng kanyang termino ay hindi daw ito bababa sa pwesto mga idol at saka mag-declare ng martial law katulad ng ginawa ng kanyang ama mga idol. Nako.
Mga kababayan.
Kanang ambisyon sa usa ka tawo, ayaw mo pagsakay.
Kay madugay, madali, matapos man gyud na. Unya illegal man na. Pamili mo at tumunga to sa sayop. Duha man na. Naay sayop, naay tama. Pili lang. Sundalo, pulis. Ari ka sa sayop. Mag-inkwentro ay kita.
Yan mga idol, mga sinabihan niya yung mga sundalo at pulis, papipiliin niya mga sundalo pulis mga idol kung saan sila pipili, sa tama ba
Mga kababayan.
Ang
Kapit po kayo.
o mali.
tama,
Pag mali ang pinili mga idol, magkakalaban daw sila mga idol.
magtanom og utang kabubut-on ninyo ang Pilipino. Wala yun, hiwi tanan yung kwan. Basta nang pagsulti ni
Pag tama daw ang pinili ng mga pulis at sundalo mga idol ay may utang na loob ang Pilipinas mga idol. Kasi sa panahon ngayon, mali talaga ang patakaran ng ating panggobyerno mga idol.
duga na na eh. Parang, ibaw ka kung unsay pag-ilanan sa adik, mukalit lang o ang sipon, mukalit lang tulo. Di nila mapunggan. Ang hibaw nako diha ay taga Davao man, si Lagdameo. Kay makita mi anas Davao, mukalit lang og muna. Sip on forever.
Sabi niya mga idol, kaya daw mali ang patakaran mga idol dahil sa shabu. Alam niya kasi yung ang taong nagsashabu, mali talaga ang mukha. <laughs> Sabi daw niya na tutulo daw ang sipon pag may shabu ang isang tao mga idol. Ang isang halimbawa daw sa kanila mga idol sa Davao ay si Lagdameo. Ayan mga idol.
Sana all.
<laughs>
Kay masuko mo na siya, pero taga Davao man miya. Mo man po'y tinuod. Actually, di ko nila mabula. I was mayor for the time that they were in Davao dito sa Kadiko. O sa ng ilang island, beach house nila sa walay nada.
Karon pugos ko pag kampanya para sa mga tao nga makita nako nga makahatag og alibyo. Ani
Sabi niya mga idol, ngayon ay napilitan siyang mangumpanya para sa mga taong tama talaga. Hindi talaga yung mga mali ang utak.
Nene, wala ko'y gisaway sa ilang grupo nga senador o kaning atong gisuportahan. Puro na mga abogado, mga maing tao. But the only problem, pag musud ko kag politika, unya na'y eleksyon, labi nag-administration candidate, tagaan kag kwarta, padag-ong ka, actually, pagkahuman ng imong loyalty, tuwa na gyud kang Marcos.
Yan mga idol, sabi niya mga idol, ang mga senador na tumakbo daw ngayon mga idol ay wala siyang hindi gusto. Pero mga idol, pag nasa administrasyon ka daw mga idol, ay bibigyan ka ng pera para manalo. At saka nasa administrasyon ka na, yung loyalty mo ay nasa gobyerno na, na kay Marcos mga idol.
Wala ka na'y independence. So, ang buang ni Marcos, mapagpatumba-tumba siya nga rin, tumba po na sila tanan. Senador, pag mangatsing si Marcos dire, <coughs> mana po na sila. In other words, pag mosud ka ana niya, ana ang imong estilo sa politika, mawa ang imong prinsipyo. Ako
Ang ibig sabihin niya dito mga idol ay kung saan si Marcos, yung mga senador na nasa kanya ay doon rin. Kung magdodroga si Marcos mga idol, magdodroga rin ang mga senador. So ganun mga idol, suporta lang siguro mga idol. Kaya kung nasa ganyan ka ron na pa ang gobyerno idol, nagdodroga ka, wala kang matinong magagawain mga idol.
mo gini akong gipangayo sa tanan. May prinsipyo ka ba? Kay wala tanan akong tao mo gina prinsipyo. Kay ang prinsipyo kaning mga ni anak ko ngari opisyal apil mga mudaga gobernador o mayor ano sila dili nimo sugot og hawsyaw.
Dili ni sugot nga suguon nako nga mo ni mo na des konseho. Never.
Sabi niya dito mga idol, wala daw siyang ibang gusto kundi ang mga taong may prinsipyo. Lahat ng mga tao niya mga idol ay may mga prinsipyo mga idol.
Pareha ni Marcoleta. Pagka-bright na lang ano yung bataa. Botohin ninyo sa tinuod lang. Ako mismo, og naa ko'y kaso, tinuod na maalanganan ko sa korte unsa ba, akong kuhaon si Marcoleta.
Yun mga idol, ibubuto daw natin si Marcoleta mga idol dahil matalino daw to mga idol. Sabi nga niya kung meron siyang kaso na hindi niya makakaya ay kukunin niya si Marcoleta mga idol. Matalinong tao na to mga idol si Marcoleta.
Masiguro ko maayong abogado, maayong mo debate, dili ibaligya ang kaso nga tarong ang pinaagi.
Sabi niya mga idol, magaling daw si Marcoleta magdebate, magaling na abogado at hindi ibibinta ang iyong kaso.
Muna akong gi pang pero unsa bungol-bungol rin ako buang
<laughs>
yung senador. David, bungol-bungol na ko.
Yun mga idol, hanggang dito lang muna tayo mga idol.
Tiwang na pintay ko nito.
Abangan nyo ang part 2 mga idol. Hanggang part 3 tayo mga idol.
Labi na ang babae mo sulti.
Natasaas tayo na live mga idol. Okay, maraming salamat sa panonood at mag-subscribe ka na mga idol.
May